Hello?
Hello, iho. Ikaw ba ang boyfriend ng anak ko?
Ay, opo, tita.
Aba, ang galang ah. Gusto kita, iho.
Sorry po, tita. Loyal ako sa anak niyo. Hanggang tita lang po ang tingin ko sa inyo.
Alam mo tol, pansin ko lang ah, yung tindera dyan sa ka- harapan natin, parang nagkakagusto sa akin.
Oh, talaga tol? Paano mo naman nasabi?
Kasi tuwing nagpapaload ako, halata ko.
Mm, na ano tol?
Lagi niyang kinukuha ang number ko.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan ko nang pumunta sa mundo ng mga halimaw.
Mm. What? Kumukulo na yung tubig doon. Isalin mo na. Kanina pa yun. Pamundo-mundo ka pa ng halimaw.
Isasalin ko yun, saglit lang.
Dalian mo!
Ano? Sasalin ko naman eh.
Papayo niyo sa akin, takot po ako sa misis ko. Pambihira ka naman, oh. Ikaw yung lalaki, dapat ikaw yung matigas sa bahay niyo. Huwag ka magpapa-under dyan sa misis mo na yan. Alam mo yan mga babae, may toyo yan. Ito una mong gagawin na, dapat lagi mong tatandaan.
Ano yan?
Tama pala. Papaturo. Paano daw magluto ng ano, adobo.
Ano yun? Toyo, narinig ko.
Hindi, adobo eh. Hindi, may toyo yun. Hindi nalagay mo na ngayon yung ano, bawang, sibuyas yan.
Ah, okay.
May laurel pa nga yan eh. Tapos, bala ka na kung ano, baboy o manok. Mamaya, tuloy natin mamaya.
Napanood ko sa balita, delikado pala sa atay ang labis na pag-inom ng alak, ano? Kaya simula ngayon, hindi na ako manonood ng balita.
Mga kapuso, iinom na po ako.
Patay ang atay.
Tao po.
Sino yan?
Mga pulis po kami.
Anong kailangan nyo?
Gusto ka po namin makausap, sir.
Ilan ba kayo?
Tatlo po kami.
O, tatlo naman pala kayo eh. Ba't di kayo mag-usap-usap? Dadamay nyo pa ako eh.
Meron daw isang estudyante nagsumbong sa kanyang teacher. Ma'am, si Junjun po naniniko. Sabi naman ng teacher, Junjun, psst, alam mo ba na masakit ang maniko? Masakit ang maniko. Sabi naman ni Junjun, aba malay ko ma'am sa pagsakit ng mani niyo.
Ano gusto mo? Sapakin ko! Sapakin ko!